Hoy, inunahan nyo na naman ako sa mangga. Andiyan na yung kalaban ko sa ano, panunungkit ng mangga, oh, guys. Naganilagapok na sa bubong. Oh, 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 talaga naman, oh. Talaga naman. Tirhan nyo naman ako. <laughs> Silip ka pa talaga eh, no? <laughs> Painggit pa guys, oh. Painggit pa. Oo. Ah, diba? Painggit pa sila. Dito pa talaga siya humarap sa akin.